Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue one oh one. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue one oh one. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue one oh one. You're with Senior Simon. Senior Simon. Senior, Senior Simon. Issue, Issue one oh one.
Luzon! Los... Mm. Ulit, ulit, ulit. Luzon, Visayas, at Mindanao. Buong Pilipinas, buong bansa, buong mundo na nakaintindi ng Filipino. Welcome dito sa ating palatuntunan ang ito po ang inyong lingkod na si At uh, ngayon uh, araw na ito, welcome.
Issue one oh one. Senior Simon.
Uh, today is Friday, December sixth, two thousand twenty-four. Magandang araw sa lahat. Sana naway nasa mabuti po ang iyong kalagayan at malulusog nga na pa mga pa ma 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 pa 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 malusog na pa pang pangat pangangatawan. Ano ba to? Welcome po dito sa ating palatuntunan ng Issue one oh one kung saan sa episode na ito atin pong tatalakayin may naghain na ng pangalawang impeachment. May naghain na ng pangalawang impeachment complaint mga ka-issue laban kay V P Sara. Sa pagkakataong ito, limampu ang nagsampa ng kanilang reklamo. Ang mga nag-endorso ng uh, nasabing uh, uh, impeachment complaint mga ka-issue, uh, ang nag-endorso sa pangalawang impeachment complaint ay ang Kamatayan Bloc. Kamatayan Bloc mga ka-issue, at kasama na dyan ang isang convicted criminal. Yan po ang ating tatalakayin dito sa inyong palatuntunan, ating palatuntunan ang Pero bago po natin umpisahan ang lahat, huwag pong kalimutan na mag-like sa video na to.
Issue one oh one.
I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo ay may live stream katulad nito mga ka-issue. At huwag din ninyong kalimutan na i-follow niyo po at i-like ang ating Senior Simon one oh one na Facebook fan page at ang ating X account din na at Senior Simon one oh one, at isama na rin ninyo po ang ating TikTok na at Senior Simon one oh one.
Kaya umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa inyong palatuntunan ng once again, kasama inyong ligo na si
Issue one oh one. Senior Simon.
Alright! Welcome po dito sa ating palatuntunan ng Issue one oh one ngayong Biyernes ng umaga. Almost na, no? Malapit ng ta- tanghali mga ka-issue. It's already eleven thirty-four in the morning. Less than thirty minutes to go before twelve noon. At mananghalian ng iba. Ang iba dyan ay naghanda ng, ng pananghalian. Sana naway ah, kayo ay nagluluto na, nagsasaing na ngayon. So habang uh, nakikinig, nanonood sa atin dito, sana naway kayo po ay ah, nanonood po sa atin uh, ngayon mga ka-isyu. So, uh, sabi ko na nga ba, uh, once again, no, Friday, December sixth, two thousand twenty-four. So sabi ko na nga ba, mga ka-isyu, ito po ang balita na nasaga po natin. English po to mga ka-isyu, galing sa A B S C B N News A N C. Panoorin natin tong uh, balita na ito, ah, mga ka-isyu. Saan ba yun? Ah, narito ang balita.
A second complaint seeking the impeachment of Philippine Vice President Sara Duterte is filed with the House of Representatives. The complaint accuses her of betrayal of public trust over the alleged misuse of her confidential funds. Vivian Gulia has tonight's top story.
This was the call of various groups that staged a rally outside the House of Representatives on Wednesday. Protesters carried placards shaped like a snack that has the same name as one of the alleged recipients of confidential funds from the office of the Vice President. Another protester wore a costume from the movie Wicked.
Kami naniniwala, tumitindig na it's time to impeach the wicked witch.
Confidential fund use. First is the alleged gross abuse of discretionary powers over the six hundred twelve point five million peso confidential funds of the Office of the Vice President and the Department of Education from December twenty twenty-two until the third quarter of twenty twenty-three. Figure was disallowed by the Commission on Audit. Second is Duterte's alleged mockery of the audit process and supposed gross disregard for transparency and accountability when she supposedly ordered subordinates to prepare and submit to C O A accomplishment reports supported by alleged fabricated liquidation reports and falsified documents to justify her office's confidential expenses. Among the questioned acknowledgement receipts is one signed by Mary Grace Piattos with her alleged willful refusal to recognize congressional oversight during budget deliberations and its authority to conduct inquiries in aid of legislation.
Ginamit niya ito Sa mga maling bagay sa maling paraan. Nanguna rin si Vice President Duterte sa pag-cover up ng kanyang paglustay sa pamamagitan ng mga pekeng resibo and worse, nang ang paglulustay at pagtatakip niya ay nabunyag, hindi niya kinilala ang kapangyarihan ng Kongreso na ito ay imbestigahan.
Complainants and Makabayan congressmen issued an appeal to lawmakers after President Ferdinand Marcos Junior himself discouraged the ouster move.
Separation of uh, powers tayo, dapat tumindig ang Kongreso sang-ayon sa uh, tama, no, na posisyon dito sa usapin na ito.
Suportahan ang uh, impeachment complaint na ito dahil kung di man mahalaga sa presidente, mahalaga sa mamamayan, no, na panagutin uh, si Vice Presidente Duterte sa kanyang mga kasalanan.
House Secretary General Reginald Velasco said he will transmit all the complaints filed to the Office of the Speaker. He reiterated that the House of Representatives will process the complaints in accordance with the S C B N News.
Okay. Diyan uh, mga ka-issue. So, napanood ninyo yung balita galing sa A N C tungkol sa summary na sa uh, pag-file ng pangalawang uh, impeachment complaint mga ka-issue. So ayon dito, so bas- babasahin lang natin ito ng uh, uh, saglit mga ka-issue. Dito sa inilathala ng Inquirer dot net, V P Duterte faces second rap and uh, Palace disowns moves. So itong progresibong grupong Bagong Alyansang Makabayan one oh one, atin po itong tinalakay na sinabi nitong si A C T Teachers Party List Representative na si France Castro, convicted criminal France Castro mga kaisyo, na naghanda sila at kanilang isampa ang kanilang uh, impeachment complaint by December, and nevertheless, ito po ay nangyari mga kaisyo. So ayon sa balitang ito galing sa Inquirer dot net, the Progressive Bagong Alyansang Makabayan or Bayan said it would file a second impeachment complaint against Vice President Sara Duterte today. So sa media advisory mga kaisyo, ayon sa ulat na to, limampung representant, uh, representatives or kumakatawan ng mga organization network nitong mga aktivista at progreso, uh, progresibong mga grupo mga kaisyo ay nagsampa ng kanilang reklamo. So itong si Baba Reyes, Bayan President, ay kinilala nilang lead complainant. At ang kanilang pinagbabasihan mga kaisyo or ang kanilang uh, isinampa base sa impeachment uh, requirement or category na pwedeng pagbabasihan ng isang impeachment complaint ay betrayal of uh, public trust. At ang kanilang pinagbabasihan nitong betrayal of public trust, na kung saan atin po itong pag-aralin ng madalian mga ka-isyu, ay dahil sa six hundred twelve million pesos na confidential funds na ginamit ng Office of the Vice President at ng Kagawaran ng Edukasyon mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three mga ka-isyu. At narinig po ninyo kanina, base sa iniulat ng A N C, na kung saan ang kanila pong pinagbabasihan o pinagbabatayan nitong betrayal of public trust na ito mga ka-isyu ay dahil sa pag, di umano'y paglustay ng Office of the Vice President at si, nooy Secretary of Education na si Vice President Sara Duterte. Na kung saan ito po ay iniimbestigahan ng Kamara at ayon sa kanilang akusasyon ay hindi nirerespeto ng o ni V P Sara ang Kamara na mag-imbestiga tungkol dito mga kaisyo. So ano ba ang ating masasabi tungkol dito? Na the complaint will be endorsed by opposition Makabayan lawmakers, si A C T Teachers Convicted Criminal Representative France Castro, si Gabriela Representative C P P N D F Front Organization na si uh, Representative Arle, uh, Arlene Brosas, at isa pang front ng C P P N P A N D F na kumakatawan ng Kabataan Party List mga kaisyo, si Sir Raulo Manuel. Ha? Okay. Bago po natin ituloy at ipahayag ang ating saloobin tungkol dito sa kanilang final na alam naman po natin na sumasakay lang ito at nanggugulo lang itong mga progresibong grupo mga kaisyo, na ang kanila pong hadikain, ang kanilang objective is not to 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 to, to uh, tawag dito, to help help the country to progress. Hindi po layunin ng mga to, mga kaisyo, na, na lumago ang buhay at pamumuhay ng bawat Pilipino mga kaisyo. Hindi po.
layunin ng mga to. Gusto po nilang manggulo, gusto po nilang sumakay sa mga isyo, lalo na sa pampolitikang isyo na gumugulo sa ating bansa mga kaesyo, para mga kaesyo tayo po ang mga ordinaryong mamamayan ay lalo maghirap. Yan po ang layunin ng mga grupong to. Pero, as what I've mentioned, atin po munang pag-aralan tungkol sa impeachment dito sa ating bansa. So sabi nila, ang kanilang um, offenses ng kanilang uh, binatay na reklamo mga kaesyo ay ang betrayal of public, public trust. Now remember, mayroon pong anim na offenses na pwede pong pagbabasihan ng isang impeachment complaint. So ayon sa saligang batas, ito ay ang mga sumusunod. Culpable violation of the Constitution. Ibig sabihin yan, ang madali pong explanation base sa Wikipedia, ang culpable violation of the Constitution ay yung mga mali, ah, violation made unintentional in good faith and mere mistakes in the proper construction of the Constitution do not constitute an impeachable offense. The purpose, ito, of impeachment, culpable violation is defined as the deliberate and wrongful breach of the Constitution. So meaning, hindi sumunod or sumusunod ang isang impeachable official mga kaisyo sa saligang batas. Nilabag ito. Nilabag nito ang saligang batas. Ang pangalawa ay treason. Pero base po sa treason principle mga kaisyo, ito po ay mangyayari lamang kung mayroong digmaan. Now, since walang digmaan na nangyari or sa kasalukuyang nangyari, hindi ito pwedeng maging basis sa pagsampa ng impeachment complaint, treason. Dahil ang treason ay mangyayari lang kung mayroon tayong digmaan. So nakidigma tayo sa ibang bansa at naging traidor ang isang impeachment, uh, impeachable official. Pangatlo, itong bribery. So bribery, alam naman po natin kung anong ibig sabihin ng bribery mga kaesyo.
Nanunuhol. So direct bribery ang isa at indirect bribery. So indirect bribery is committed by any official or public officer who shall agree to perform an act constituting a crime in connection with the per- performance of uh, this official duty. Uh, so meaning, su- nang susuhol siya para gawin ang isang krimen. Ang indirect bribery naman is committed by a public officer, uh, officer when he accept gifts. Tumatanggap siya ng mga regalo or uh, parang suhol para bigyan ng ano ng uh, ano ba to? Advantage or uh, attention or something like that, mga kaisyo. Hinahanap ko kasi ang sali- ang uh, tamang salitang Tagalog tungkol dyan. Graft and corruption. Alam naman natin yung graft and corruption. And ha- other high crimes which is yun nga no, yung uh, ano ba yung uh, final nung isa? Oh, yun ang uh, other high crimes. So itong ginamit nila ay betrayal of public trust. So ano bang ibig sabihin ng betrayal of public trust? That is betrayal of public interest, inexcusable, inexcusable negligence of duty. So hindi niya ginawa ang kanyang trabaho. Itong tyrannical abuse of power. So parang ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para manikil or mag mag-abuso. Breach of official duty by malfeasance or misfeasance, uh, cronyism, favoritism, et cetera to the prejudice, prejudice of public interest and which tend to bring the office into disrepute. Disrepute. So ito ang ginamit ng pangalawang impeachment complaint na ito. Na bakit ko po pinag-usapan ito, mga kaisyo? Dahil kung panoorin nyo po ang previous episode natin, nagsasalita po ako, nagsasabi po ako na hindi lang yung una, no? That is why nag-emphasize po ako na first or unang impeachment complaint dahil ang mangyayari kasi dito, mga kaisyo, ay parang may karera ng mag-file, mag-file ng impeachment complaint. Karerahan tong sa kanila, mga kaisyo, pasikatan. Ah, pasikatan po ang ginagawa ng mga to. So kung natatandaan nyo or mapapanood nyo o napapanood nyo yung previous episode natin, mga kaisyo, nung tina- tinalakay ko yung unang nag-file ng impeachment complaint, ang nag-file doon ay isa ring makakaliwang grupo.
No? Yung Akbayan, headed by Cendaña. Ah. Or uh, endorsed by, I mean, by Cendaña. At ang grupo niya ay kasamahan nila ni Leila de Lima. Now this time, sa pagkakataong ito mga ka-issue, ang mga nag-file, as mentioned, sinabi na ito ni A C T Teachers Representative France Castro doon sa ating pinag-usapan sa previous episode natin mga ka-issue na magpa-file sila ng impeachment complaint. So ito ang sa kanilang bahagi naman. Sila naman ang magpapasikat o nagpapasikat dito mga ka-issue. Nag-file ng impeachment complaint ang mga kabag. So ano itong mga kabag? Kabataan, yung Akbayan isa, at uh, uh, yung sorry, Bayan at itong uh, A C T Teachers at Gabriela. So ito ang kabag, Kabataan, uh, A C T Teachers at Gabriela. So sila naman dito mga kaisyo ang mang-endorso ng impeachment complaint. So sinabi ko din doon sa previous episode natin na ang mangyayari muna dito ay ito po ay sasalang sa committee. So mayroong committee hearing to justify this impeachment complaint. So posible na i pag-isahin itong dalawang impeachment complaint o kaya'y mayroon pang darating na impeachment complaint mga kaisyo. Dagdag pa dito mga kaisyo. So as what I've mentioned, no, hindi lang, it may not be just these two, mayroon posible pang mayroon pang dagdag na pangatlo o apat o lima hanggang ewan natin kung hanggang uh, ilan ang mag-file ng impeachment complaint. At hindi naman ito illegal, no? Dahil ito'y nakasaad sa saligang batas as rights o karapatan ng bawat Pilipino, bawat isa na magsampa ng ganitong mga reklamo, mga ka-isyo. Ang atin lang, at ito po ay ang nangyari, ha, mga ka-isyo, noong isang, um, kailan ba yun?
Ha? Ang Iglesia ni Cristo ay nagsagawa o magsagawa ng kanilang mapayapang pagkilos upang ipahayag na ayaw nila ng impeachment, mga kaisyo. Hindi ibig sabihin na ayaw nila na magsagawa ng or ayaw nila ng proseso ng impeachment, pero ang ibig sabihin nila mga kaisyo ay hindi na sana, no, ang kanila pong uh, hinahadlangan o ang kanila pong pinoprotesta na wag na lang magsagawa nitong impeachment proceedings mga kaisyo dahil po ito ay maka kasira ng ating sambayanan. Ha? Ito po ay hindi po makakatulong para mapalago, para ma-improve ang ating sambayanan. Ha? Laban or uh, ma-improve ang ating mga buhay or kabuhayan mga kaisyo kung it mag, magkaroon na naman tayo ulit ng ganitong senaryo mga kaisyo. I N C rallies to back Marcos Tan versus V P impeachment. So yan po ang kanilang gustong mangyari. So, sang-ayon ba kayo na magkaroon na naman tayo ng kaguluhan? Division naman, magkahati-hati naman tayo ulit mga kaisyo. Of course, yung iba dyan mga kaisyo ay yung iba dyan ay gusto ang ganitong uh, senaryo or ganitong mga pangyayari dahil uh, baka pagkakakitaan. Of course, no, pag uh, mayroong ganito kasi mga kaisyo, parang pista ang Pilipinas. No? Pag, pag may ganito kasing mga mangyayari o nang, mangyay, mangyari sa ating uh, politika, parang uh, may pesta sa Pilipinas. Pero hindi po talaga ito makakatulong mga kaisyo sa paglago ng ating uh, buhay at kabuhayan. Lalo na imbis na makafocus, makatutok yung ating mga mambabatas para sa paggawa ng batas na makakadagdag na tulong sa mga mahihirap nating mga kababayan mga kaisyo. Ito ay magkadarapa naman tayo sa kalisod nito mga kaisyo.
Issue one oh one.
Hanggang dyan, dyan lang po muna tayo dito sa ating palatuntunan ng Issue one oh one. Pero bago po tayo tuluyang magtapos, tingnan mo naman po natin kung ilang araw na lang ba ang nalalabi bago ang Kapaskuhan. Mayroon na lang pong labing walong araw ang nalalabi bago ang Christmas twenty twenty-four. Once again, advance Merry Christmas po sa lahat mga ka-issue. Sana naway tayo mapayapa. Sana naway hindi po tayo magkati-ati ngayong uh, Pasko. At sana naway tayo po ay magkaisa mga ka-issue at hindi po natin uh, hayaan ang mga ganitong elemento, lalo na itong mga naghahanap, o, naghahanap lang ng gulo dito sa ating bansa mga ka-issue, o gumagawa ng gulo o nakikisakay sa kaguluhan dito sa ating bansa katulad nitong mga progresibong grupo. Once more, it's eighteen days to go before Christmas.
Issue one oh one.
Hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating palatuntunan ng Issue one oh one. Magbabalik po tayo mamaya. Ang atin pong pag-usapan mamaya mga ka-issue ay itong naging uh, trending, viral na Maton controversy. So itong Maton uh, controversy mga ka-issue ay ang ating pag-usapan mamaya. Hindi natin pag-usapan ng lubusan yung mga messages na, na post, kundi pag-usapan po natin ang pwedeng aral na mapupulot po natin sa naging kontrobersya o skandal na ito mga ka-issue. Yan po ang ating pag-usapan mamaya dito sa ating palatuntunan ng Issue one oh one. Hanggang sa muli, ito muna ang inyong lingkod na si
Senior, Senior Simon.
Pansamantalang mamaalam. Hanggang sa muli, bye-bye!
At yan ang Issue one oh one. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.